Sali na po!
Ikatlong linggo po ng ating panahon ng Kuwaresma. Sabi sa Salmo Responsorio, ang Diyos ay maunawain at mahabagin. Siya'y maawain talaga. Kitang-kita sa unang pagbasa ayon sa libro ng Esodo. Nakita ng Diyos at naawa siya sa sitwasyon ng mga Hudyo. Kaya siya mismo daw, bababa siya at tutulungan niyang iligtas, ilikas. Pero pagdating po ng Ebanghelyo, parang may pagkamasikip ata ang pananalita ni Kristo kasi dalawang babala tungkol nga sa mga taong namatay at ang sabi, akala niyo ba sila'y mas makasalanan sapagkat sila'y napinsala? Hindi ah. Hindi ah. Kapag hindi na kayo magbago, ay kayo din ay masasangkot. Pati nga mismo yung talinhaga tungkol sa isang igos, ay papuputol niya eh. So, ang Diyos ba ay maawain, mahabagin? Opo, kasi dun sa igos, yung hardinero, siya yung Diyos eh. Yung kapusukan po ng babala, puso natin yung mga tao. Gusto kagad natin putulin. Pero ang Diyos ang maawain. Yun lang, meron din siyang babala. Bakit? Kahit ano kahaba ang kanyang pasensya at awa, maikli po ang ating buhay. Kaya sabi niya, kunin natin ang pagkakataon na binibigay ng kanyang pagmamahal at awa at magbago tayo. Yan po ang diwa ng ating Kuwaresma.